At dahil umuwi nga ako sa aming hometown, kaya isi-share ko sa inyo ang swimming namin na ito. Wala kaming masyadong baon sa swimming namin na ito, pero pag nandito ka, nakaka-refresh, nakaka-relax. Ito nga lang pala yung aming nilutong ulam. Bumili lang kami ng tulingan at inislicean lang namin para iihaw namin yan.
Siyempre, o mag-hello ka sa vlog ko. O mag-hello kayo sa vlogs ko.
May wifi pala dyan, oh.
O dali kay live naton.
Makaroon live live. Ah, brand
Vlog, hi, welcome to my guys.
At ito lang nga yung aming baon. Meron kami ng sliced bread, may Coke, meron kami dyan ng kanin, meron kami nilagang saging. So sa time na yan nagluluto pa. At dito nagpadingas na kami ng aming uling kasi mag-iihaw kami dyan. So ito yung place. Bawat cottage na yan ang nag-range siya ng 400 pesos. 'Di ba? Pagka nandito ka, napaka-relax talaga. Meron pang duyan kaya ang sarap. Alam mo yung pwede kang matulog. So kailangan kung pupunta ka dito, maaga pa. Pero nasa Bisaya to. Nasa Masbate itong lugar namin. Dito, ito yung hometown namin. Very relaxing talaga dito. Nakaka-good vibes. Alam mo yung pumunta ka ng probinsya at naiwan mo lahat ng stress mo dito sa Maynila. At ang saya, ang saya lang, ang sarap lang, lalo na kung minsan-minsan lang kayo nagkikita ng inyong mga kapamilya. Kaya lahat ng bawat oras, lahat ng bawat minuto ay very memorable talaga. So ayan nga, ito yung aking pamangkin, yung aking model. Nung time na nandito kami, low tide nga lang kaya yung dagat mababaw. Para sa amin na minsan lang umuwi sa aming bayan, okay na yan. Sobrang nakaka-good vibes na.
Ay, ito pa. Nunoy! Say hello sa vlog ko. Say hello. Hello. Say hello sa vlog ko, dali.
Ang saya lang pag nandito ka, yung mapapasabi ka ng, "Huwag na sana tayo umuwi. Dito muna tayo." O yan, di ba? Andyan yung aking mga model, yung aking mga kapatid, at yung aking mga pamangkin. So, ayan sila. Sa time na to, naghihintay lang kami ng lunch time. Sobrang init pa, kaya medyo nag-relax muna kami. Ayan, ito na nga, naluluto na yung aming inihaw na tulingan at ng yellowfin yan. At meron kami ng nilagang saging. Sabi ko sa ate ko, dapat pinuno na yan kasi kinulang talaga kami dyan. Pang-uwi sana yan dito sa Maynila. At ito meron kami ng sausawan, in-slice na ng asawa ng aking pamangkin. At meron din kami ng marami kaming dalang kanin, pero mukhang
Wala na tuloy yung kuan.
Makato pa kamo dito sito na White Beach.
nasimot na, ayan.
Sabihin mo lang na ubos na.
Mahal-mahal an renta san van.
Dandan lang ano.
1.6 hatot di pa ko kaingkod.
White Beach.
Din man eh.
Hello guys.
Magdali na ko.
Dito sa part na to, ayan, hindi na ako mahiya. Magpapakita na ako sa inyong kumakain. So, kitang-kita nyo naman kung gaano kasarap ako magluto dahil kitang-kita naman sa itsura ng aking katawan. So, wag nyo na akong i-bash. Dahil, ayan, lumafang na ang person. At syempre, sarap na sarap talaga ang kain yan kasi nasa tabing dagat ka. Kailangan ma-enjoy mo bawat moment mo dyan. Kasi sayang, bihira lang kami nakakauwi. Once in a blue moon lang talaga. After ng kainan, ito naglamierda na. Naglakad-lakad kami at nag-start na kami mag-swimming dyan. So nakikita nyo yung mga rock formation, ang ganda talaga. So balot na balot yung kapatid ko kasi sobrang mainit. Kung hindi ka magbabalot nako, masasunburn ka talaga. Kaya okay lang naman. So 'di ba, pagka nandito ka, pag nakikita mo, ang ganda ng lugar, nakaka-inlove. Parang ayaw mo nang bumalik ng Maynila. Kaya kung gusto ninyo malaman kung saan itong place na to, mag-comment lang kayo sa baba at pwede ninyong puntahan. Meron din dito ng mga pwede ninyong matulugan kasi meron dyan ng mga cottage at meron din yan ng lugar na pwede ninyong makapag-stay kayo ng hotel. So ayan. Nung part na yan, nakaligo na ako niyan. Tingnan mo, basang-basa na yung buhok ko. Sobrang nag-swimming na talaga tayo dyan.
Maurulin ako no. Tara na, tara na.
At dito sa part na to, naglakad-lakad kami ng kapatid ko. Kasi meron dong place na magkukuha kami ng mga pictures. So yung dulong-dulong yan, maganda yung mga rock formation dyan. Pang Instagrammable talaga yung lugar na yan. Kaya ang dami kong pictures dyan.
Tapos mo sa aga, ulo. Siguro marami mga ano yan. Tagunhasan.
Basta may kasag.
Ayan, oh, gumagalaw nga siya, oh. Gumagalaw siya, manay, oh.
Oo, okay ba? Eh? Ano yun siya? Umang ada.
Hindi. Kasag. Hindi nangagat yan.
Dito sa part na to, bubuhatin ko yung bato kasi napapanood ko si Ran Olivares at si Jobs TV. Pag binubuhat daw nila sa ilalim ko, nakikita nila meron ng mga octopus. So, trinay kong buhatin kasi sabi ko baka merong octopus sa ilalim. Pero wala. Nagdagalan pa yung paa ko. So, ayan. Ayan. Naghahanap na naman ng, huy, Inday, ano yung sinahanap mo dyan? Akala ko kasi shell yan. Yung pala wala namang laman. At yan, may mga shell akong nakikita. Pero kasi ilang piraso lang, di ba? Para ka nang alam mo yung lumaki ka ng probinsya pero dahil bihira ka na lang makakauwi, para ka nang tanga. Yung lahat na lang parang, ano to, ano to, yung ganun. Kasi sobrang tagal-tagal na talaga namin hindi nakakauwi. Bihira kami nakakauwi.
Nahubsan siya, nahubsan. Oh. Nagatarago sinda. Kamusta? Tara na. Wait lang. Ano kaya ito, umang?
O, di ba? Sinong hindi mapapawaw sa lugar na ang ganda? So, ayun na yung ate ko. Hinihila na ako magmadali na raw umuwi kasi hapon na. Inabot na kami ng hapon. Parang ayaw ko pang umuwi. At yan naman yung anak ng aking pamangkin. Bale, apo ko na yan. So, ayan. Kaya sa mga next next video ko, mga next next year, babalik ulit kami dyan. At babalik-balik na kami para hindi na kami magiging tanga naman sa probinsya. So, ayan. At maraming salamat nga pala sa inyong panonood. At sana nag-enjoy kayo kahit walang masyadong ganap. Pero isinishare ko lang ito dahil isa rin ako sa mahilig manood ng mga ganitong klaseng mga video sa mga kapwa ko content creator. Dito nga sa part na to pala, nakikita ko dito ng mga maliliit na fish.
Kaya naaliw na naman ako at naisip ko yung boss ko dahil sa aquarium niya, lagi akong nanonood sa mga isda na lumalangoy-langoy. Kaya lang wala akong panghuli dyan at inisip ko ang layo ng biyahe namin one day. Kaya sabi ko wag na lang. Ayan, so hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong pagsama sa journey ko na to. Hanggang dito na lang tayo. Bye!